Dito na kami sa Villa Escudero. Ano masasabi niyo sa...
Hi, vlog!
Ano masasabi niyo sa villa ko? Villa, sa ano ko? Sa asyenda ko?
Sobrang ganda. Sobrang ako.
Yan yung, yung ano nila, yung pool. Oh, ang ganda! Maganda siya! Oh, kalabaw ang pool. Ayoko sa unahan, makikita ko yung kalabaw. Mm-hmm. Sige, ay Glenda! I don't think I can do that. I don't think I can do that. Artificial lang pala ito. Ayun yung dalawa. Uy, ang ganda-ganda naman ng ano nila. Nabila? Dati kasi naka-aircon to. Nalugi. Kaya pinatanggal. Pinatanggal ko yung aircon. Oh, nakakamiss mag-travel dito sa ano, Mountain Province.
Dito ka na talaga. Ganito ka mamaya.
Yan po ay bangin. Bangin.
Ganito ka, pero nakatulak ang kamay mo dito.
Huwag niyo po kami i-bash, ba't namin ginagawa to? Pero kanya-kanyang trip sa buhay yan. Bahan? <laughs>
Kung tatayo ako, sundan mo rin ang...
Ba't po namin ginagawa to? Huwag na po kayo magalit sa amin.
Okay, tayo ako.
Ano po ito eh.
Sundan ang pare. Ito ang gagawin.
Ah, video na to, no?
Naka ano? Running?
Oh.
Orange picking. The entrance fee one hundred.
At ang ngiti ng may kapal, taglay ng bawat nilalang. May lambing na dumuduyan
Ay, alam niyo before? Ng isang box agad. Para daw meron siyang pang ano. Masarap to sa coffee. Bukas. Sabi niyo, <laughs> Amazing Race Asia! Ay, sobra. Ay, ang ganda. Nakikita niyo ba yan? Hindi ba namimiss yan? There it is. Ayun na nga. <laughs> At ayun na nga, ano? Nakapag-beach na kami. Ning, tatayo ka, tas yan ang makikita mong view. Unlike sa taas. Ayan sila, takang-taka sila ano nangyayari. Bakit daw bigla kami nagkaroon ng buffet lunch? Sige, kaya mo yan, go. Naglalakad siya kanina.
Nasa dulo ng bahaghari.
Kaya't isang libong kulay ng aking
Bakit ba ganyan eh? Oh, di ba? Ang ganda nito. Pinukinuhaan niya si Ann Curtis. Huwag ka mag-alala, uh, vlogger ako, pero ang nanonood sa akin, twenty lang. Mag-drive pabalik, ha?
Ako, pagbalik mamaya.
Sige, dalhin niyo sa
Pitong libong pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa mga silang dagat.
Oops! See the alon? Oh my God. <laughs> Sabi niyo nasa rides. <laughs>
Ng bahaghari, kaya't isang libong kulay ng aking
Nakita ko ngayon, kala ko yung maliit lang.
Ate.
Yung pala, ayan na siya.
Piliin mo Pilipinas, kapulo ang
Oh, ganda. Sabay-sabay kayong kumanta. Isa pa. Na. <laughs> Kaya niya yan, no? Fighter yan, eh. Fighter yung baby na yan, eh. Napa-S M kami bigla. Yung diaper, wala kaming dala. Ayun siya. Binigyan namin siya scar. Pero sana wag umihi.
Lock mo, Lian, ha?
Here we are. Ayun, na, na-shy na si ano, si Magayon. <laughs> Oy, tatalsik ako dito.
Sure yan.
Here yan. Kaya lang ano.
Wana.
Oh, you know. Ginawa na ng That's how you eat. Ang dungis mo na. Asa ka pa ba? O ano lang nila? May dala akong supot. Okay naman siya. Tahimik naman siya. Oh, ang behave niya nga ngayon, no?
Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas.